Ang apat na panahon sa buhay ng isang puno. Noong unang panahon, may isang matandang lalaking may apat na anak. Nagbibinata na ang kanyang mga anak kaya't nais niya silang maturuan ng isang napakahalagang aral. Upang magawa ito, isang hindi pangkaraniwang utos ang ipinagawa niya sa mga anak. Mga anak, puntahan ninyo ang nag-iisang puno ng peras sa kanlurang bahagi ng ating lupain. Ikaw, Warren, bilang panganay ang mauuna. Puntahan mo ito ngayong panahong taglamig at ikaw naman, Samuel, ang susunod na pupunta roon sa panahon naman ng tagsibol. Ikaw, Simon, ay pupunta roon sa panahon ng tag-init at ikaw, Aaron, ay pupunta naman sa taglagas, ang bilin niya sa apat na anak. Masusunod po, Ama, ang magalang at sabay-sabay na sabi ng mga anak. Sa pagpunta ninyo sa puno ng peras, ay nais kong pagmasdan ninyong mabuti ang puno at kapag nakabalik na kayong lahat, ay isa-isa ninyong iulat kung ano ang nakita ninyo, ang pagwawakas na sabi ng ama. Isa-isa ngang nagpuntahan ng mga anak sa panahong sinabi ng ama. At nang silang lahat ay makabalik na, tinawag silang muli ng ama para maiulat ang kanilang nakita. Si Warren, ang panganay, ang unang naghulat ng kanyang nakita. Ama, ang puno ng peras ay pangit at baluktot. Wala ni isang dahon at tila patay na ito dahil tanging mga sanga na lang ang natira, ang sabi niya. Ama, ang puno pong nakita ko ay may berdeng-berdeng mga dahon at may mumunting sibol, ang sabi naman ni Samuel, ang pangalawang anak. Iba po ang nakita ko. Ito ay isang punong-puno ng mababango at makukulay na bulaklak. Sa tingin ko po, ito na ang pinakamagandang punong nakita ko. Ang buong paghangang sabi ng pangatlong si Simon. Ang punong nakita ko ay kakaiba sa punong inilarawan ng aking mga kapatid, Ama. Dahil ang nakita ko'y punong hitik na hitik ng mga hinog na bunga. Isa itong punong buhay na buhay at handang-handang magbigay, ang paliwanag ng bunsong si Aharon. Pagkatapos marinig ang ulat ng bawat isa, ay tumahimik ang ama na para bang sinusukat ang mga sinabi ng kanyang mga anak.
Tama kayong lahat sa inyo-inyong obserbasyon, mga anak, dahil ang nakita ng bawat isa sa inyo ay tig-iisang panahon lang sa buhay ng puno. Kung gayon, hindi ninyo pwedeng husgahan ang kalagayan ng isang puno o maging ng isang tao nang dahil lang sa iisang panahong nakita ninyo sa buhay niya, ang sabi ng ama. Tahimik na napatingin ng magkakapatid sa kanilang ama at naunawaan nila ang katotohanan sa sinabi nito. Maaari ninyong iugnay sa inyong buhay ang inyong nakita. Kung sumuko kayo agad dahil sa hirap na dala ng taglamig, hindi na ninyo mararanasan ang pangako ng tagsibol, ang kagandahan ng tag-init at ang katuparan ng taglagas. Dagdag paliwanag pa ng ama. Ngayon lang lubos na naunawaan ng magkakapatid ang mensaheng gustong iparating sa kanila ng kanilang ama. Hindi dapat isiping mahirap ang buhay dahil lang sa isang mahirap na sitwasyong nararanasan. Hindi dapat hayaang sirain ng anumang sakit o problema ang kalagayang nadarama ng ating puso. Matutong magtiis, maghintay, maging matatag dahil ang anumang problema ay lumilipas din at ang pag-asa, kaligayahan at tagumpay ay tiyak na muling darating.